Beautiful si ate.
Ay, salamat naman, Neng.
Mm-mm.
Maganda pala ako.
Alam ko, ang alam ko may talent ka daw sa pagkakanta.
<laughs> Yung talent?
Opo.
Oh, meron naman. Ito paano?
Ano po yun? Sampulan mo nga po ako, ate. Okay lang po.
I love you, Lord.
Bakit? Ano po ginawa sa inyo?
Sinakal kasi ako. Paghalubilo lang naman ako.
Sino na?
Wala.
Pumunta ka po dito dahil gusto mo po ma?
Mapagamot.
Mapagamot.
Oo. Gamot din ako, Daddy. Kasi my brain is always working.
Anong, anong, sa, anong sasabihin mo kay Dads?
Hi, Daddy Frankie! Daddy! Where are you? I'm hoping you hear my voice.
Ba't ka napunta dito, ate? Anong kailangan po?
Si Daddy Frankie.
Ay, si Daddy Frankie. Wala dito. Babalik pa lang po sila.
Picture lang lang. Picture lang nga dyan.
Saan? Saan yung bahay niyo dito, Neng?
Ang lahi-lahi ng nilakad.
Saan?
Ayan, bahay namin dyan.
Dito?
Opo.
Ito?
Mm-mm.
Saan, Neng?
Ayan.
Ito, Neng?
Mm-mm.
Ay, oo, Neng. Ginagawa na eh. Meron ng grocery dyan. Merong ano, store.
Oo, meron na. Meron na.
Oo, Neng. Meron na.
Saan ka po galing, ate?
Noon po sa ano, sa bahay. Kasi aburido naman sila lagi kasi.
Bakit? Ano po ginawa sa inyo?
Sinakal kasi ako, nakipaghalubilo lang naman ako. Neng?
Bakit ka po sinakal?
Kasi pumunta ako sa school, nagbrigada ako, tumulong ako doon, nakipaghalubilo. Tapos ngayon, merong binigay na bag.
Oo. Tapos po?
Nahihiya daw po siya. Nahihiya siya, Neng, kasi ano, yung pinapahiya ko daw siya, Neng, na siya may sakit. Tapos, binibigti yung sarili. Totoo naman talaga.
Oo. Bakit ka po niya sinakal?
Kasi na-insomnia na siya.
Dapat hindi ka po niya sinaktan.
Tapos yung asawa ko na high blood na.
Oo. Bawal po yun. Bawal po yun manakit.
Bawal din manakal ng sarili. Tapos patayin ang sarili kasi hindi tayo akyat sa langit.
Mm, tama po.
Tama naman, di ba <laughs> nakita din tayo, Neng? Uh, ay, sa wakas.
Opo, nakita din tayo. Buti kilala mo ako.
Ano nga yung family name, name, name?
Ha?
Yung name mo na ano? Yung name, tapos family name. Complete name, middle initial.
Mm.
First name, middle initial, and then the family name. Or family name.
Ang ganda ni ate talaga.
<laughs> Ay, salamat, Neng!
<laughs>
You're welcome!
Mm.
Welcome po ka tayong lahat dito sa Pangasinan.
Opo. Beautiful si ate.
Ay, salamat naman, Neng!
Mm-mm.
Maganda pala ako.
Alam ko, ang alam ko may talent ka daw sa pagkakanta.
<laughs> Yung talent?
Opo.
Oh, meron naman. Ito paano?
Ano po yun? Sampulan mo nga po ako, ate. Ang gustong gusto ko po yun marinig.
Yung title, yung Goodness of God.
Opo. Sige, kahit ano po, kung ang anong gusto niyo po.
Pupunta na tayo sa chorus, Neng. I love you, Lord!
Okay lang po.
And all my dreams, I'm hearing your voice. And a moment that I wake up, I lay my lie on you. 'Cause I will sing of the goodness of God. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so, so, so good. And every breath that I am able, I will go. Woo! Mabuhay ang Pilipinas! Mabuhay ang mga politikong nanalo!
Okay, go lang po ate.
Mabuhay ang mga taong tumutulong! God will bless more! More blessings to come.
Ganda ng boses ni ate.
Sample lang naman din din, di ba?
Opo. Singer ka po ate?
Magiging singer sana.
Bakit maging bakit sana lang po?
Totoo naman din talaga. Matagal naman din talaga akong kinukuhanan ng mga kamera. Sa kamera.
Oo.
Yung iba nga, sa kamera na lang lumalabas. Kami, sa totoong buhay kami lumalabas.
Yan, tama po yun ate.
Mm-mm. Kasi magpapakatotoo naman, magpapakatotoo pa talaga tayo.
Mm-mm. Mm-mm, tama po.
Kasi kailangan talaga tayo dito.
Mas lagi magdasal.
Lagi, lagi tayo magdasal sa ating Panginoon.
Opo.
Huwag natin kalimutan ang Diyos. Lagi natin kalimutan, tandaan na mayroong Diyos sa harapan, mayroong sa gilid, sa left side, sa right side, at the back, at the front, at the back.
English speaking talaga si ate.
Kasi ano, hinihiling naman din po talaga sa Diyos na marunong din tayong magsalita, marunong din tayong humarap.
Yan po, tama. Opo.
Kailangan din natin humarap, interview, ganyan. <laughs> Kasi ano, kailangan na natin mahalin ang ating mga kaaway. We love, we love enemy. Love enemy as we love ourselves, as we love our neighbors.
Galing talaga ni ate.
So, kasi kapag may mga kaaway natin, mamahalin na lang din natin ninyo, di ba? O, patuloy din natin silang bigyan at kalooban ng mga pagpapala.
Opo, tama po yun. Opo, tama.
Ay, Daddy Frankie, saan niya? Kailan ang babalik ko yo?
Pumu- Pumunta ka po dito dahil gusto mo po ma
Mapagamot.
mapagamot.
Oo, magamot din ako, Daddy. Kasi my brain is always working.
Anong anong sa anong sasabihin mo kay Dads?
Hi, Daddy Frankie! Nandito na yung unang-una niyong tinutulungan dito. Ay, ilang tutulong na ba doon sa Barangay Macalaeng, Purok singko? Daddy! Where are you? I'm hoping you hear my voice.
Oh, Dad! Where's the van? <laughs>
Wala pa po si Dad. Sa punta pa lang po sila. Gustong gusto mo po talaga makita?
Gusto ko nga rin makarating doon sa bahay nila. Kasi si Maricel, ginawa na nila.
Ah, gusto mo? Opo. Gusto mo din pumunta po doon?
Gusto ko rin naman pumunta doon sa mga pinupuntahan nila.
Magkita-kita na kayo doon ni, ano, ni Ate Maricel po.
Mag-ina kami doon ni Ate Maricel.
Opo.
Ate Maricel.
Punta ka din po doon para gumaling ka po.
Pupunta rin ako doon para gumaling, makapag-relax.
Mm. Mm, tama po yun. Para hindi po kagaya dito, gala lang ng gala na.
Eh, hindi ito, gala ako ng gala dito.
Opo.
Ay.
Alam ko nakarit nakarating ka daw po sa bayan.
Ay. <laughs> Marami nga rin ako ng, ng lakad.
Ang ginawa mo doon, naglalakad ka lang.
Meron pa naman akong panggasolina dito, fifty. Magkano po ba yung gasolina ngayon?
Huwag ka na pumunta po doon. Gab- Layo nun eh.
Dito na lang din kayo din muna.
Ha?
Dito muna. Meron naman susundo sa atin dito.
Sino susundo sa atin dito po?
Yung mga staff, yung isa, yung si Van.
Ay, si Van.
Gusto nga ni ano ni. Ay, shout out dyan sa friends ko. Si, ano, si Grace Cabada, saka si Nelson Mahinay. Mga true friend ko, friends.
Daming friends ni ate. Taga saan po yun mga yun, ate?
Oh, marami din naman kasi akong friends dito. Buong Pilipinas. Shout out sa mga friends.
Ingat.
Woo! <laughs> Marami mga friends. Friends din kita. Friend din kita.
Oo.
May kayong mag-asawa.
Oo, friends po tayo.
Ah, friends tayo. Shout out sa mga friends ko dito sa Pilipinas. How are you, friends? Where are you?
Alam ko ate, marami ka pong kanta eh. Tinatago mo lang eh.
<laughs> Mamang mga kanta na eh.
Opo.
Kanta.
Alam ko may ta ang, ang talent mo kanta eh.
Oo nga, singing.
Oo, singing ka.
Mag-request ka nga.
Yung alam mo lang po, yung gusto mo po kantahin.
Minahal kita pero ano ginago mo? Stupid girl! Ganun.
Yun lang po.
Mm-mm. Sample.
Mm, ganda talaga boses.
Mm-mm.
Naglalakad ka lang po ate?
Ay, kantahin natin yung ano, yung, yung ano, yung mga banda.
Oo, ano po ba yun ate?
Lumuha man ako nang dahil sa iyo.
<laughs> Naman ni Frankie. Oh, Daddy. Hey! Ay! Uban sana kami ng ano, business. Business. Business.
Buti nakarating ka po dito.
Kailangan. Marating ako dito, sabi kasi ano.
Oo, lalakad ka lang po.
Uh, may mga followers naman din kasi si Daddy Frankie. Followers din. Di ba?
Nakikita mo na po si Dad sa personal? Hindi pa.
Di ba? Doon sa ano lang. Pero I think nakita ko na rin siya. Pinagtagpo na rin kami.
Ah, pinagtagpo.
Nakikita ko yung tatlong lunal.
Mm-mm.
Oo. Nakikita ko na siya pero hindi ko siya masyadong kilala noon. Noon. Matulungin naman talaga yan si Daddy Frankie.
Opo, mabait po yun si Dads.
Hmm, mabait naman yun. Mabait naman yun siya.
Mm.
Sila nga yung mga taong ginagamit ng paggamit sa Diyos. Totoong tao naman yan sila. Diba? Meron nga din naman doon. Meron naman din talagang mga palaboy-laboy. Meron din na mga namamalimos. Kasi para ano, pang budget din. Sa atin. Diba? May na si ano pero
Doon po. Sama kay Dads.
kaya nga, napanood ko kanina.
Mm-mm. Saan mo po napanood, ate?
Cellphone. Doon sa friend ko.
Kanino cellphone? Ah.
Sa friend, may dalawang friends ako doon sa ano, bandang likuran.
Mm.
Sa likod pa talaga doon sa bahay namin, Ning. Doon sa compound ng mga mahinay.
Doon sa likod ng bahay niyo po.
Oo, gusto nga naman talaga niya lang magpa-picture kasama si Daddy Frankie. Kasama si Daddy Frankie. Picture lang naman kailangan nila, yung pa-picture. Tapos pag pumunta daw doon sa bahay, picture daw sila doon si ano, yung letrang ba, ban ba yun?
Anong sabi ng asawa mo po nung pumunta kami doon?
Ban? Di, doon lang daw ako kasi kukunin ako ni Daddy Frankie.
Huwag ka na po pumunta ulit sa dagat. Kasi delikado po yun sa dagat. Baka mapano ka po doon. Walang makakakita sa'yo.
Sa dagat.
Opo. Kasi yo,
Saan lang po ako pupunta eh?
sa bahay lang po.
Ano naman? Yung doon sa bahay namin?
Dapat, opo.
Hmm, gira naman doon. Yung ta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 .
Ah, Pa ah, paanong tatatatatat, ate?
Ano, hindi naman sila ano, marunong mag-advise yung ano, kung manahon niya, tapos di sila marunong magsuri.
Mm.
Kailangan maging maliwanag ang isip natin, magiging clear.
At sinasabi ng anak mo po, hindi daw po kayo nainom ng gamot?
Anong klase po bang gamot ang gusto nilang ipainom kaya sa akin, no?
Vitamins po para gumaling.
Vitamin. Hmm. Para gumaling.
Mm, para din po yun sa inyo.
Para din naman yun. Para din sa sarili ko yun.
Yan, tama po.
Meron nga rin akong gustong inumin na vitamins. Pero hindi naman din basta-basta hinihiling ko saan naman inaano ng mga nirereseta naman yan ng mga doctors and nurse.
Mm, pero uminom din, uminom talaga kayo ng gamot, ate?
Gamot?
Opo.
Yung maintenance? Para saan po ba yun?
Opo. Para, vitamins po yun eh.
Yung vitamins yun.
Opo.
Vitamins <laughs> lang. Palasa, palakasin ang resistensya with bodybuilder. <laughs> Vitamins. Tapos kailangan din uminom ng gatas.
Mm, tama po.
Pag matutulog sa gabi, kasi hindi naman puro kape lang din ang iniinom. Kasi pag kape ang iniinom, sa umaga lang naman talaga iniinom ang kape. Tapos ang gatas sa ano, sa gabi. Lalo na kapag tumatanda rin ang tao.
Tama po. Mm-mm.
Tapos pag bumabata din ang tao, iinom din ng gatas na pampabata. <laughs> Tama yun, Nay.
Oh, tama po yun.
<laughs> Tama yun, Nay. Nay, tama yun. Ka- kayo, tumanda na kayo dito, iinom din kayo ng anlin. Anlin po ba? Tapos pag mga buntis, iinom din. Marami naman. Yo. Palakasin ang ating katawan. Na huwag lang manungay. <laughs> Huwag lang manungay. Ano? Eh, oo, mag-pray lang tayo sa Lord.
Mag-pray lang po palagi, ate, na.
We must be prayerful always.
Opo.
Maraming blessings sa atin. Maraming supporters dito sa atin. Especially to Daddy Frankie, Daddy Duterte, Daddy Pastor. <laughs> Marami tayong daddy dito. Mga supporters, kasi kayo din kasi ang mga ginagamit, mga ano. Mga ano kayo. Kung saan kayo nakapalo din, di ba?
Opo.
Meron din tayong T V channel, meron din tayong mga T V station, mga radio station. Ganun naman, di ba, Nay?
Lalakad ka lang po pauwi, ate? Ang layo nung pinaglakaran mo.
Ay,
Makakarating ka dito?
Makaliing.
Oh.
Tapos, Sablig. Tapos, kasunod nito,
Malayo po nun. Huwag ka na pumunta doon.
Awili. Sunod, Rojas. Sunod, ano nang kasunod na barangay? Kasi eighteen barangay dito, Ning. Meron ng munisipyo. Tapos, merong Awag. Merong Siapar. Tapos, merong Imbo. Tapos, ay, barangay nga dito. Makaliing, Turi-Turi. Kaliing, Turi-Turi, Batsaraw.
Tableg. Mabili. Mabili. Sunod ay.
Hindi ko po alam dito ate. Hindi ko kabisado dito eh.
Buha. Hindi ko nga rin magiging kabusado kapag wala namang dalang sasakyan, walang driver. Sasakyan, driver, tapos dito. Lalo na kapag mga liblib na mga lugar. Hindi naman din talaga ako pumupunta sa mga kalsulok-sulukan, kaliblib-libliban.
Opo, mag-ingat palagi. Huwag pumunta kahit saan.
Palagi lang tayo. Kahit saan.
Mm.
Pero kung, kung napadpad man ako kahit saan, meron din akong mga anghel na nakaalala. Mga anghel. Kayo yung mga anghel ko dito. Kayo dito, marami kayo dito. Marami naman talaga kayo dito, Neng. Marami kayo dito.
Mm-mm. Marami po, maraming tao.
Maraming tao. Halubilo.
Ganda ng suot ni ate.
<laughs> Binigay.
Sino nagbigay po?
Doon kila Ami.
Mm, ganda.
Doon sa tapat ng ano, plaza na ano.
Opo, bagay po sa inyo ate.
Binigay. Inutang ko nga to, hindi na niya pinabayaran. Sabi niya, kinuha mo na sana lahat. Wala namang bayad dun eh. Si Ami, sabi niya. Si Ami, yung asawa niya si Bods.
Mm.
Ay, anak, ampon. Ano, ay, si Ampon. Ay, ano ba yun? No. Yung ano, anak niya si Bods. Si Bods. Yung ano, may magandang bahay doon sa ano. Sana all, magandang bahay no. Sana all. Ay, sana all. Pagkalooban <laughs> namin dito ng bahay na palasyo. <laughs> Bahay ano lang, Neng? Gusto kong bahay yung ano, yung kubo. Yung kubo lang.
Gusto mo po yan?
Ayaw ko palasyo. Simpleng bahay lang, Neng. Ang gusto ko rito. Bahay bakasyonan. <laughs> Gusto kong marating yung bahay ni Daddy Frankie. Kasi makapag-relax naman doon kahit pa paano. Tapos bibilhan ng ano, vitamin, gamit. Tapos mag-request din yung mga pinag, yung mga nagbibigay ng tulong, patuloy pa rin ano, panalanginan ng ating Diyos. Ang dami pang ano, nagbabahagi.
Kumain na po ba kayo ate?
Kumain na ako. Pero, ano, isda na tambakol, adobo.
Ano ulam po? Mm, sino nagluluto?
<laughs> Yun ang friend ko.
Ay, yung friends mo.
Doon talaga ako pumupunta sa likuran Neng kasi may mga friends din ako doon.
Ang layo na nilakad mo, oh, hanggang doon.
Malapit lang, Neng.
Dulo to dulo.
Malapit lang. Kapag meron naman talaga akong gustuhin puntahan, malapit lang.
Malapit lang ba?
Ano bang sinakyan yun eh?
Lalakad lang din po.
Saan nanggaling ang ano? Hmm. Ito sa kalsada. Itong kalsada, pagagandahin ito.